Elementary School, Junior High School. Sa Japan, ang mga bata ay pumapasok sa elementarya sa edad na 7 taong gulang at nag-aaral ng 6 na taon. Pagkatapos nito, ang mga mag-aaral ay pumapasok sa junior high school at nag-aaral ng 3 taon. Ang 9 na taon na ito ay panahon na tinatawag na compulsory education period, kung saan ang lahat ay maaaring makatanggap ng pantay na edukasyon. Ang mga dayuhang bata ay maaari ding makatanggap ng edukasyon sa elementarya at junior high school. Ang matrikula sa pampublikong elementarya at junior high school ay libre. Gayunpaman, ang mga pananghalian sa paaralan, mga uniporme, mga bag, mga materyales sa pagsusulat, mga notebook at iba pa ay hindi libre. Maaari kang makatanggap ng bahagyang tulong para sa mga gastusin tulad ng mga pananghalian sa paaralan, sa elementarya at junior high school. Kung nais mo makatanggap ng tulong, kailangan mong mag-apply. Para sa mga detalye, mangyaring magtanong sa Board of Education. Ang mga batang naninirahan sa Japan ay maaaring gumugol ng oras sa mga kindergarten o nursery school hanggang sa sila ay pumasok sa elementarya. Matapos makumpleto ang mga panahon ng compulsory education period, ang mga mag-aaral ay pumipili ng isang kurso ayon sa kanilang mga kagustuhan. Maaari ka ring makakuha ng trabaho. Kung nais mong magpatuloy na sa mas mataas na edukasyon, kakailanganin mo kumuha ng exam upang pumasok sa paaralang iyong pinili. Sa Japan, ang mataas na paaralan ay tumatagal ng 3 taon. Pagkatapos nito, ang ilang mga mag-aaral ay nagpapatuloy sa mga vocational school o unibersidad. Ang mga pampublikong elementarya at junior high school na iyong papasukan ay naaayon sa address na iyong tinitirahan. Ang bawat paaralan ay may sariling mga patakaran. Mangyaring sundin ang mga alituntunin ng paaralan na iyong papasukan. Ang mga elementarya at junior high school sa Sagamihara City ay nagbibigay ng sumusunod na suporta para sa mga dayuhan. Ang isang Japanese instructor ay magbibigay ng mga individual na pagtuturo ng Japanese. Ang mga tagapagturo ng wikang Hapon ay magbibigay ng mga individual na patnubay at pagpapayo sa kanilang sariling wika. Para sa mga magulang na nangangailangan ng suporta sa wikang Hapon, magpapadala kami ng isang tagapagturo ng wikang Hapon upang kumilos bilang isang interpreter sa mga pagpupulong ng mga magulang, mga individual na panayam o interview at iba pa. Sa Sagamihara International Lounge, nagdaraos kami ng mga klase sa pag-aaral at mga sesyon ng konsultasyon bago ang admission para sa mga dayuhang bata at sa kanilang mga magulang. Sa lungsod ng Sagamihara ay mayroon ding mga klase sa gabi o evening class para sa mga taong hindi makapasok sa compulsory education ayon sa iba't ibang kadahilanan. Para sa mga detalye, mangyaring magtanong sa Board of Education.
Punto. Point. Ang mga dayuhang bata ay maaari ding makatanggap ng edukasyon sa elementarya at junior high school. Ang mga elementarya at junior high school sa Sagamihara City ay nagbibigay din ng mga suporta sa mga dayuhang bata. Para sa mga karagdagang impormasyon, mangyaring tingnan ang handbook para sa dayuhang bata at estudyante o magtanong sa Board of Education. Ang Sagamihara International Exchange Lounge ay nagbibigay ng mga impormasyon para sa mga dayuhang mamamayan sa pamamagitan ng iba't ibang wika.